Mga idol, nangunguha kami. Hmm.
Adlaw, adlaw.
Buwan-buwan, may manuba di karakay na mabaw to.
Sino itong puso?
Ito kung una pa.
Dapat na ron.
Wala na yun.
Abo pas daw. Abo pas daw na. Alsa mga idol.
Mga idol, dito mga idol. Karon yang, karon yang.
Kanyang.
Ano ba oh?
Mga idol. May manuba di karakay na mabaho eh.
Ang kara bito yun. Kasi na nang pamatuon kara.
Ah.
Ah, bito.
Huli. Yan mga idol oh. Hmm. Yan mga idol, ang dami. Yan, tatanggalin na namin.
Ay, ana mangging ano.
Gag. Ito, sumbat.
Ay, ano ba?
Hmm.
Hmm, mga banak.
Ano ba?
Namito na, ano ba?
Yung mga kanamito sa buwan.
Ngani, ambok.
Tambok. Kaya anak ya.
Gatab-gatab bro kan karon ah. Hmm. Ito lang.
Iwan.
Ano pa lang. Yan.
Baka na mga manuba ko.
Ay, kasang bilog oh.
Ano, buon na, buon ah.
Buon doon, pabago doon eh.
Babago ko no.
Ay, ay.
Ah, hindi pa nagpadakot eh.
Mga idol oh. Oh, may nagakuan pa tayo sa lindabo.
Oh, mga idol, ang laki ng bangus.
<laughs> Similya ng bangus. Ayawang katiya kara, sino? Mabagay, una basada.
Pwede yung kita kara.
Dapat angat.
Hmm. Buwan-buwan.
Arubaw ah. Kaya. Tiyagaan tat pihak doon.
Abo eh.
Pagabot tuwa nga ron ni karon no. Karaw, dagom dapat iya ini makarmot aw.
Ano tama to doon sino?
Gumpat ama to mga tilapia no.
Eh, katong di karaw. Iya tangan niyo, dapat.
Gagumpat ama to maskin haraw.
Bisan tilapia, gumpat dah.
Maria patsang taktak.
Oo, galing pag ano.
Oh, good icon yun dahil makakuha ako, itanggalin ko na yung cellphone. Para maano natin talaga malikos.
Ayawan. <laughs> Buta pa sa kadlaw magpiniyak. Oh, pwera ulan. Ay mabasa ang cellphone.
Yan, mga idol, tignan mo.
Ayun oh. Oh. Idol oh. Dami oh.
<laughs>
Puno tong ano na to, itong container na to. Mumuno yan maya maya.
Yan na. Ayan na sila.
Yan ang mga idol oh. Dami oh.
Ito.
Wah, namiton. Uh. Ang dami.
Eh, puti oh.
Ang dami idol oh.
Puti oh.
Yan oh.
Puting tilapia.
Grabe idol, ang dami oh. Hmm? Uh, harvest. Grabe, pangdaing na to idol, pangdala ng Maynila. <laughs> Abang-abang na yung mga gustong humingi. Dami. Yan, mga pamangkin ko yan mga idol. Yan. Eric, tsaka si Toti. Yan, tsaka si ano, si Rocky Pipi.
<laughs>
Yan yung ano namin.
Rocky Pepe, mahilig sa Pepe.
<laughs> Yan yung kapitan namin, yan taga-manihar ng lambat mga idol.
Nawala ang hilig ang chick sa kanya.
Siya yan, yan. Yan o, yung pogi na yan, nakasombrero.
Si Rocky Pipi. <laughs>
Uy, magmantaw-mantaw yan.
<laughs>
<laughs>
Sangat daw.
Oh, putian na. Ah. Ang ganda ng ano, tilapia idol, oh, puti. Ang ganda alagaan.
Patay na oh. Sa lamig. Namamatay yan pagka sobrang lamig din.
Idol, may mga bangus din, halo-halo, banak, bangus, tilapia. Monthly-monthly yung buwan-buwan na isda. <laughs> Monthly-monthly yan. <laughs> Idol, oh, dami oh. Hindi kami magkaano sa ugaga, kakatanggal. Isang aryahan pa lang yan mga idol. May batwano niya ni oh.
Hmm. Bagao nga dua kara.
Kara.
Pero namit ako maunsa nga kay.
Yan eh. Ay, tabo. Dami mga idol oh. Hindi pa matapos-tapos oh.
May baka ganyan yo. Egg ko. Naka.
Dapat kita gali, tabugon kita gali sa mga kilid-kilid.
Eh, kilo.
Ayan o.
Uy, kanami to dapat kinumos ay.
Oh, kilo,
Eh.
Pinakumos kaya pa ay.
mga idol.
Ayan, grabe, ang dami na.
Sa English, catfish.
Malapit nang mapuno mga idol. Tabugon gali natin sa mga kilid-kilid ah.
Aso, ayaw. <laughs>
Wala yan, kala mo ba pag dinaing yan, ano lang yan, konti lang yan.
Konti lang.
Ta, marami tayong kakain, uulam, uulamin natin.
Native oh.
Kaya nga yan yung native.
Ano to? Ah, patay.
Batuanon mga idol. Hmm. Kato, kung manuba nga to, buo karakain ako, kabaho tato.
Bu. Una.
Wala siguro.
Kuna gon.
Ay, may isa tatang na bu.
Hindi, may mas mabaho tadi karaw kaina.
Nay, te. Nay.
Ano, angat, magpamato di karon.
Ay, pinapakag ang lambat mo.
Hmm, diyan pa rin, ang dami pa rin mga idol eh.
Abo, ah.
Hindi na matapos-tapos ah. Ay, manuba doon, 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 manuba. May mabaho ta kaina karon. Dami pa rin idol oh.